Good morning guys. Uh, kahit po masama ang aking pakiramdam sa mga oras na ito, kailangan kong bumangon at kailangan kong mag-intindi para sa sarili ko. At syempre, ito na yung daily routine. Kailangan ko muna maglinis ng bahay, magwalis. At para naman maging kaya-aya ang paligid ko. Hindi ako kasi sanay na hindi ako nakakapaglinis or nakakapagwalis man lang sa loob ng bahay. Kailangan ko laging i-maintain na malinis ang bahay. Lahat ng ginagalawan ko dito sa loob ng bahay kailangan uh, na-maintain ko na malinis. Hindi man kagandahan ng bahay, pero mas mabuti at mas maganda para sa akin na malinis lagi ang, ang bahay. So kaya walis-walis lang ako dahil nga kahit masama ang pakiramdam ko ay kailangan kong kumilos. Hindi pa pwedeng maghapon lang lagi nakahiga. At after ko maglinis at magwalis, so kailangan ko namang mag-prepare ng aking kakainin for lunch. So this time ay nagpapainit lang ako ng kawali at dahil sa meron na akong inireading piprituhing chicken na magpa-fried chicken lang ako ngayon dahil nga wala pa rin akong appetite. So mas gusto ko muna yung medyo mga uh, ulam na prito-prito lang. Although dapat, di ba sabi nila pag may sakit ka mas maganda yung mihigop ka ng sabaw. Sa akin mas gusto ko munang yung medyo salty para magkalasa naman ng konti yung bibig ko. So ayan na nga yung sinasabi kong nag-prepared na ako ng chicken na piprituhin ko. Good for me lang yan guys. At since ako lang naman nga talaga nag ang tao dito sa bahay, kaya yan lang ang aking niready. So four slices ng chicken na I think ay hanggang dinner ko na rin yan. So habang ako'y nagpapainit ng kawali ay kailangan ko na rin mag-ayos ng aking isasaing na kanin. So sa kaldero na rin ako mag... I decided na sa kaldero ako magsaing. Kasi pag nag-rice cooker ako guys, yung konting, yung konting bigas na isasaing ko ay ano, ah, hindi, parang kasi nalalakihan ako sa rice cooker tapos konti lang yung aking ilalagay or isasaing na kanin. So mas malaki pa yung makukonsume na kuryente, kaya magkaldero na lang ako. So while naghihintay ako dun sa aking piniprito, ay nagtastas muna ako nitong aking tatahiin. Dahil kanina ay may nagpunta dito sa akin na, na nakikiusap na pakiayos daw yung uniform ng kanyang apo. So, and then after that, I'll check it na kung okay na itong aking pinipritong chicken. So, as you can see, four slices lang yan ng chicken. So, enough na for me yan. At hindi ko pa yan mauubos, I'm sure. So, and then after nga nyan, ay so hanguin na muna natin. And then after nito mahango ay nakaredy naman na yung aking isasaing na kanin na ang sabi ko nga sa inyo ay sa kaldero na ako nagsaing kasi uh, mas makakatipid ako sa kuryente kung ako ay sa kaldero na magsasaing kasi nag-iisa lang naman ako dito. Hindi ko na kailangan mag-rice cooker. And besides, hindi rin naman ako nagmamadali kasi nandito lang ako sa loob ng bahay. Mababantayan ko rin yung pagluluto ko ng kanin kasi pag nag-rice cooker ako, uh, ginagamit ko siya pagka, let's say, marami akong ginagawa na hindi ko kailangan bantayan ang pagsasaing ko. So, nagra-rice cooker ako since wala naman akong ibang pinagkakaabalahan at this moment dahil nga masama ang pakiramdam ko. So, nagluto na lang ako ng, ka- ng kanin sa kaldero. So, for this time ay yun muna guys ang aking video for today and thank you for watching.
Wala na yung tingin.